Ayan oh. Binigay na naman kay Boy oh, kapatid ng Gray.
Maputi pa yan, oh.
Oh. Bukas mo nga yung ano boy, yung pakpak boy. Oh, ang ganda <laughs> mga kalapatids oh. Oh. <laughs> Ganda oh. Oh, racing na racing mga kalapatids oh, yung pagmumukha oh. Oh, tingnan niyo naman 'to mga kalapatids oh, yung ilong oh. <laughs> Oh, magkapatid daw 'to mga kalapatids saka ito. Yan, kapatid daw yan. Pero ito yung nauna. Ibig sabihin, yung magulang niyan, tapos yung magulang niyan mga kalapatids, pareho lang. Pareho lang ang magulang nila, pero ito yung naunang lahi. Ito, pangalawang lahi. Binigay lang naman kay Boy mga kalapatids. Swerte talaga ni Boy ay. <laughs> Ito, may itlog na to mga kalapatids oh. May itlog na yan mga kalapatids oh. Hihintayin namin yan ni Boy kung anong kalalabasan na kulay. Sana ano, gray. Kagaya nitong ama, yung
Sana, ano, gray cell.
Oh, gray cell. Sana gray cell ang lumabas, yung nagi-gray. Pero may halong itim na batik-batik na itim. Parang tapos mas may halong gray na nagbabatik-batik na gray. Nakita na kami niya ni Boy sa ano eh, sa YouTube eh, yung dinownload namin na mga kalapati, yung ano, sana ganun ang lumabas mga kalapatids. Tapos itong ano naman, itong ibinenta ko kay Boy na 50 pesos lang. Ang inasawa na yung anak niya. Maganda rin ang lahi niyan mga kalapatids kasi kumbaga ang kalalabasan niya na ano na sisiw ano eh. Talagang malakas yung dugo eh. Malakas yung ano nila, yung talino. Kumbaga nagkaisa yung talino nila eh. Kumbaga kahit papano ano rin to eh. Maganda rin ang lahi nito eh. Ito hindi pa naman nag-ano ang ilong nito eh. Pero pag nag ano na yan, medyo nagtanda-tanda na yan, nagmagulang na rin yan. Makikita na namin ni Boy ang laki ng ilong niyan mga kalapatids. Yan oh.
Oh, matalino yan mga kalapatids. So, kahit ganyan lang yan, oh. Matalino yan mga kalapatids. Yung mga may paborito dyan na black checkered, yung mga nagkakarera dyan, ito yung mga ano, mga paborito nila, yung mga black checkered eh. Yung kinakarera eh. Black checkered, tapos mga blue bar. Yan, mga blue bar, ito. Yan, yan ang mga kinakarera boy, oh. Racing na racing boy, oh. Ano ang asawa niyan boy?
Siyo.
Wala pang asawa.
May pamaihilang.
Maganda dyan boy, puti boy. Puti boy ang paanuhin mo boy.
Puti na lang.
Para ang mga sisiw boy, mga ganito boy, oh. Mga madaming puti ang pakpak. Puti boy ang paanuhin mo boy, puti.
Hindi pa rin napapaaguman ay.
Puti boy, huwag kang maganong itim. Puros na lang dark ang mga ano mo, mga kalapati mo eh. Pag nag-ano ka na naman dyan, dapat puti na rin. Para, ano, tingnan mo, mga dark na yan. Ito maganda to, hindi to dark, itong gray na to. Pero itong asawa, dark na naman. Yan, dark na naman yan. Tapos yun, dark na naman yan.
Tapos tulo. Ano ba?
Ayun, dark pa. Yung nasa labas, oh. Lahat mga dark, boy. Kailangan mo, boy, mga ano naman, yung brown, puti, mga ganun.
Maadasang ano?
Para maganda-ganda rin tingnan dito, boy.
Maadasang takla.
Kahit papano, may magaganda ka rin na kulay.
Cari talaga ano kayo.
Puti, boy. Paano mo yan ang puti, boy?
Hindi mo dama
Iyan, boy, ano, yan itim, racing din baga yan? Ano yan, babae, lalaki?
Lalaki. Ito ka nga rin kani puro yung lalaki. Inot to. Sunod ni. Sunod yan.
Ah, kapatid pa pala yun mga kalapatid, so. Pero nahuling clutch, nahuling pasisiw ata ito sabi ni boy, oh. Yan, oh, kapatid pa raw yan ang gray, oh. Pero huli na yan na ano, na mga palahi. Huling palahi na yan mga kalapatids. Yan, oh. Pero racing din yan, oh. Nagre-racing din, oh. Huling palahi na daw yan mga kalapatids. Racing din yan, oh. Black checkered. Itim na itim, oh. Pero ano yan, may lahing checkered pa yan eh. Kasi ang purong itim boy, ano eh, talagang itim na itim yan boy eh. Wala yan mga checkered-checkered na yan boy eh. Yung talagang purong itim.
Kahit nagmana man sa kuya, no? Yung mga ano man baga ni.
Ah, mga gray.
Bako daw. Iyo, pero mga gray-gray man baga oh.
Oo, blue bar yan. Ganyan talaga ang blue bar boy. Ano ang kulay ng magulang niyan boy?
Pares man lang ito.
Parang nagi-gray din.
Hindi, oh, garo nag-gray-gray.
Tapos ang ama,
Ang ay na akin eh, garo piri pigeon owl man. Medyo sirit-sirit man ang ano ko ito.
anong kulay? Anong kulay?
Yo.
Itim, mga ganun, black chicken.
Yo, itom.
Kaya pala may itim oh. May itim na lumabas oh.
Yun lang ang naiba.
Dito boy, may nag-itlog na din.
Ito. Ay, iba na yan. Maisog na nga niya.
Ayan, may nag-itlog na din pala dito mga kalapatids. Ito yung, oh, malaki na baga oh. Malaki na mga kalapatids. So ito yung blinag natin mga kalapatids na ano, na umitlog ng maliit na itlog.
Isog na.
Maliit na itlog pero may dalawang itlog na yan mga kalapatids. So malaki na rin yung itlog eh. Sa kanya ba talaga yung boy, yung salit?
Iyo, saya talaga yan.
Oh, kay do yung kung natatandaan nyo mga kalapatids, yung blinag ko na maliit lang na itlog na nag-iisa lang. Sabi talaga ni Boy, sa kanya daw talaga yun mga kalapatids, yung itlog na yun. Eh ngayon nagtaka kami, ano na, malaki na yung itlog. Malaki na yung talagang sa racing na talaga yung itlog eh. Halatang halata sa racing na eh. Kasi ang asawa racing eh. Ayun oh, yung blue bar na yun oh. Swerte mo boy ah. <laughs> Malaki na yung ano, si ano tawag dito, yung itlog. Kaya marami tayong aabangan dito kay Boy mga kalapatids. Dalawa yung nag-itlog. Halos sabay kami mga kalapatids na nag-itlog eh. Yung kalapati ko din nag-itlog na din mga kalapatids. Dalawa din ang itlog. Siguro dahil mga kalapatids sa sobrang init. Sobrang init ngayon kaya madaling mangitlog yung mga kalapati natin. Yun ang napapansin ko mga kalapatid sa ano eh, sa mga kalapati ngayon eh. Kumbaga breeding time ngayon eh, April. Pag mga ganyang panahon, April, March, mga sobrang init ng panahon, yun yung mga breeding na mga breeding time na tinatawag, yun yung mga oras na nangingitlog yung mga ano, mga kalapati. Pati yung manok ata, parang breeding time na rin yun eh, sa mga manok eh. Ang alam ko sa mga manok ganun din eh, kapag mainit yung panahon, breeding time na din yun sa mga manok, mga ano, mga natural na manok, tapos mga pangsabong na manok, ganun. Kaya nga abangan natin kay Boy yan, pinaka ano namin na abangan ni Boy ang kulay na yan oh. Kung anong kalalabasan na kulay. Sana gray mga kalapatids ang kalabasan para mas maganda. Mas magandang tingnan. Kasi marami ng dark si Boy eh. Kung dark pa ang kalalabasan yan mga kalapatids, yan, yung gray na yan oh.
Yan, yung gray na yan. Kapag talo pa siya sa ano, sa dugo, eh dadami talaga yung ano, yung dark dito ni Boy. <laughs> Marami ng dark dito si Boy eh. Yan, ito nasa labas, oh, dark pa to. Yan, pareho, ano yan, native yan, baga, native yan, Boy.
Native yan, tulong native yan.
Oo, oh, dark pa yun eh. Yung nasa taas eh. Dark yan eh. Ito, dark pa to. Kaya ang kalalabasan nitong sisiw na to mga kalapatids, dark din yan. Hindi ito ang tinuturo ko mga kalapatids sa yung <laughs> mga tao. Hindi yan ah. Yung kalapati dyan mga kalapatids. Kaya ito, mag-asawa na yan boy.
Hindi yun na, masugok pa da yan.
Ah, native baga boy ang asawa boy.
Charit niya ni. Ang agam kan dati puti, kailang nagadan, nagkahilang daan.
Native ang asawa. Oh.
Tapos iyan man, may agum man yan, nagkahilang man.
Ito ang maganda oh.
Nagka na.
Racing na racing oh. Ito yung mga pangkarera boy oh. Kaya pala may singsing ay PHA.
PHA. Tapos ano yan?
PHA yan boy, malupit yan boy. PHA, baka dagit lang yan boy ano. Ay hindi, palahi ano boy.
Iyo, tugang talaga yan kani.
Palahi. Palahi talaga to mga kalapatids, so hindi ito dagit oh.
Ang kasabay man ken, babae man. Arog man ka ng kulay-kulay man.
Racing oh, ganda ng kalapati na ito mga kalapatids. So, pati yung tayo mga kalapatids oh. Talagang persado yung tayo. Oh. Persado yung tayo eh. Hindi mo na yan boy mababatcher boy. Huwag mo na yan boy anuhin boy. Gupitan mo na yan boy ng ano, ng pakpak. Kasi hindi mo na yan mababatcher eh. Halata sa mukha eh. Iiwanan ka niyan boy. <laughs> Iwanan ka niyan boy. Anuhin mo na, gupitan mo na. Kung sa bagay, nagtutubo pa lang yung pakpak eh. Pero pwede na yan boy, gupitin boy. Diyan sa pinaka dito. Yung pinakatago na pakpak.
Hindi kayo gugupitan, papaguman ko na lang yan.
Paano kung makaalpas?
Diyan naman sa likod ng kulungan kaya.
Ah, nasa loob. Racing yan mga kalapatids eh. Huwag mo lang paalpasin boy, babalik yan boy. Matandain yan eh. Halata naman sa pagmumukha oh. Napakaganda mga kalapatids oh. Kung sa manok mga kalapatids, Texas yan eh. Kumbaga oh, Texas yan mga kalapatids oh. Texas na pangsabong mga kalapatids oh. Kung sa manok oh. Kaya marami tayong aabangan. Sa kalapati ko naman, may aabangan din ako mga kalapatids. Malapit na nga magsisiw yung dalawa. Tapos yung dalawa naman ng itlog.
Kaya abangan ko din yun sa ano, sa doon sa kalapati ko din. Tapos yung kalapating binigay sa akin ni Boy, ang pinasawa ko puting racing. Kaso lang medyo ano yung kalapati ni Boy eh, medyo masilan din eh. Maarte din kumbaga, matagal makipag-partner. Kumbaga hindi pa sa ngayon eh. Pero sa mga katagalan, makikipaglambingan din yun doon sa racing kong puti. Mas maganda yung kasi pareho puti eh. Ang kalalabasan dyan na mga sisiw, mga puti din mga kalapatids eh. Yun yung mga paborito kong kulay, puti tapos brown, mga ganon. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat sa panonood nyo. Subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel, Kaurag Vlog on YouTube. Simpleng vlog lang po, pero sana matuwa naman po kayo at saka nag-enjoy naman po kayo sa vlog namin ni Boy. Maraming salamat. Bye.